Napapahubad talaga ako guys. Grabe, nakakagulat kasi talaga yung balita na to eh. Okay, game, topic. Isa sa nagbabagang balita at isa sa kaabang-abang na balita at hindi ko talaga akalain na mangyayari ito. Isa sa pinakadapat napapanood natin sa A B S C B N, sa lahat ng balita, sa G M A, sa T V Patrol, sa twenty-four oras, dapat napapanood natin to. L J Satterfield, guys. Grabe. Eto, nakakagulat to. L J Satterfield sinama sa parada. Grabe yun. Iba to, men. Nakakagulat to. Ayan guys, oh, bigyan ko lang kayo ng mga picture. Ayan. Di ba? Ako pangarap na pangarap ko talaga mapasama sa gantong parada. Anyway, last time sa Taytay, dito sa lugar namin, nagparada naman ako. Sinama naman ako. Kasama ko sila Cherry White, sila Pacboy, sila Jillian Ward. Yan, mga artista na sikat dito sa lugar namin. Pero etong nangyari ngayon, no, kay L J Satterfield. Grabe guys. Ang lupit na ito. Ngayon ko lang to, ngayon ko lang to nakita. Sinama siya sa parada. At marami talagang nanonood sa parada na to. Okay? Anyway, congratulations. Nakasampa ka dyan. Diba? Ang galing. Kahit gaano karami ang basher na meron ka, kahit gaano ka dinadown ng iba, may nagpapaangat pa rin sa'yo. Diba? Kaya congratulations sa'yo, Lodi, Idol, L J Satterfield. Dapat sana naman sinama mo kami. Pero syempre, dahil hindi naman kami talaga sikat. Ikaw lang naman sikat eh. Di ba, Mangga? Ikaw lang naman talaga yung pinaka-solid ngayon sa social media. Okay? Ang isa sa katunggali ng aking iniidolo na si Boy Tapang. Kaya hindi talaga kami qualified para sa ganyang klase ng parada. Parada ba tawag doon? Ang pagkakalam ko parada sa sabungan eh. Pero eto talaga guys, nagulat talaga ang buong pamilya ko sa nangyari na to. Sa pangyayari na to. Ibang-iba talaga, ibang-iba na si L J. Sikat. one hundred seventy-eight K followers. Subscriber na siya. Grabe, nakakagulat. Dati two hundred plus, ngayon one hundred seventy-eight K followers na. Napapahubad talaga ako guys. Grabe, nakakagulat kasi talaga yung balita na to eh. Ibang-iba talaga ngayon eh. Nagulat talaga ako sa balita na to. At isa pa guys, isisingit ko na lang din. Boy Ungas kontra Boy Tapang. Sa to say guys, natalo yung idol natin, si Boy Tapang. Okay lang yan kasi inamin niya naman sa press conference nila na talagang hindi siya handa sa laban at hindi siya nakapag-ensayo sa laban at sinabi niya ni, Mak- ni Makagago, Si Boy Ungas, malakas talaga to. Kaya nga Ungas eh. Kaya nga Ungas yung pangalan. Malakas talaga to si Boy Ungas. 'Di ba? Kahit nga ako dito, hindi ako uubra dito kay Boy Ungas eh. Kasi hindi ko talaga to papalagan. Ang lakas talaga ni Boy Ungas, wala tayong masasabi. And yung laban nila is ano lang talaga to. Battle of friendship lang to, guys. Nakita naman natin kung gaano nila nire-respeto ang isa't isa. Saludo ako sa inyo. Saludo ako sa inyo, guys. Boy Ungas, congratulations. Boy Tapang, congratulations din sa'yo. Isa kang alamat, napaka-humble mo, napakabuti mo. Diyan namin nakikita yung puso mo. Kaya ngayon, yung tumatawa dahil ikaw ay natalo, tumawa lang sila ng tumawa, ng tumawa, ng tumawa. Bahala sila, eto sila, eto sila, eto sila, eto. Sa lahat pala ng mga viewers ko, uh, please subscribe my YouTube channel. Thank you so much for my watching to everything that me. Huh, bala na.